Ako? Yan, ang ganda pala, no?
Buyag. Buyag, buyag la.
Solar. Ang ganda. Daming kahoy, yung mga madre kahoy yan. Oh. Pati yung gamit nyo, kahoy na rin.
Ta, kailangan naman magpasiling-siling ka nandito ka sa bundok.
Oh, ang dami ano. Ito, mga kahoy, mga ganito. Oo. Ay, grabe mahal. 1,000 na yata.
Oo, tingnan natin.
Eh, libre na dito.
Kain na tayo!
Ilan na yung nakuha, Mel? Baliktad mo yung ano mo, Melody, damit. O, ayun na, kunin mo na. Saan na si Mama? Ayun. Ano, saluhin mo dyan, Ma. <laughs> May naka-back up sa ano. Ayun, Mau, kunin mo dun, Mau. Kuha kami ng suha. May naka-back up doon sa may ano, baba. O, ayun na, Mau, kunin mo. Adto na naman kay mother napunta. Doon pumupunta sa baba eh. Dito kami sa bundok. Nasaan tayo, Mau?
SM.
SM?
Opo.
May bata, Mau, oh. Ayun, oh, bata. Ayun na yung bata. Punta na. Ato na. Dalawa yun. Na ano nga siya sa baba, pumupunta. Tama na daw yan. Si Melody, oh.
Tama na yan.
Nakailan ka na dyan, Mel?
Andito na si tatay.
Five.
Hello! Saan ka pupunta? Bibili? Ah. Oh, wala na. Oh, ayun. Na, ano? Nandito sa... Andoon na sila lola mo, oh. Ngawa sila ng suha.
Lola! Lola! Lola!
Maureen, dito kayo mo kayo mahulog kayo dyan.
Hindi.
<laughs> Adto na ginkuan lug. <laughs> Ginulog. Ginulog lugod niya. Imbes na nagpinamiling. <laughs> Hoy, tumigil ka na, Melody. Anong ihagis? Ay, si Melody nabiga.